Sila wiwi lang.
Part pa to ng ano, kasi.
Yun lang pala yun. Pa ano lang pala.
Akala ko napuntahan.
Kala ko lahat. Yun lang pala pailaw. Ayun ah. May gloves pala dito. two, four, four.
Ayaw niyo pumasok? Pwede naman nata pumasok doon.
seven P M.
Concert, no?
Hindi ko kasi alam eh.
Saint Michael Church.
Doon tayo sa kabilang street, no? Diba? Yun sa may subway.
Sana sa Malig Maligaya Street.
Kailangan ng pag-asa.
Yeah.
Pag-asa Street. Yun yung mga ano, must go mga ano, cuisine. Hungarian talaga. Yun si Abot, kanina pa yung tumatakbo, nakarating na dito. Oo, ang bilis, pre.
Doon siya sa kabilang tulay dumaan.
Oo, di ba, no? Doon natin nakasalubong yan eh. Wala na yung lamig, pre, oh. Wala na.
Nakaharang na kasi.
Dito yung ano eh, yung gabi, may nag-aalok ng dito. Leather, mga leather pre.
Mga Baguio. Budapest.
Uwi ka na ng Pinas.
Maganda nito.
Pag uwi ka na ng Pinas.
Ganda nito, no? Papasalubong na.
Oo, pag uwi ka na ng Pinas.
one, two.
Pag bago bakasyon.
Mga medyas ng Budapest, oh. May Converse sila, oh. two thousand.
Ano tayo? Dali. Dito tingin tayo dito.
Sige, sige, dito lang.
Souvenir. Souvenir pala to eh. Alin? Uy!
Ay,
May tindahan, gar. Op.
sila sa